Hello, hello mga Lods. Magandang magandang araw sa lahat. Ito na naman tayo mga Lods. Ito mga Lods, ngayong araw may share pala ako or may ano lang ako kasi may nagsabi sa akin na lahat daw, bakit daw lahat ng vlog ko is puro ano, Tagalog. Eh, Bisaya naman daw pala ako. Ayan ang sabi sa akin. Uh, uh, yan din ang sasabihin ko ngayon kung bakit mga Lods. Uh, siyempre, kaya ko nagawa yan na puro Tagalog mga vlog ko at hindi nyo ako nakitang puro uh, na may Bisaya dahil ito, simula mga Lods two thousand seven pa lang. So, dito na ako sa ano, sa Manila. Uh, hanggang ngayon two thousand twenty-five, do, di ilang years yun mga Lods? eighteen years, o di ba? Napakatagal na ako dito sa Manila mga Lods. So, kaya ganun na lang na puro Tagalog ang mga vlog ko. Sa kapwa ko Bisaya, huwag kayong ma-open dahil talaga namang nasanay na ako sa Tagalog dito. Kasi sa eighteen years ba naman ako dito sa Manila, di ka ba masasanay sa Tagalog? Eh ako, sa totoo lang, hirap na ako magbisaya. Pero lahat ng words ng Bisaya ay alam ko pa rin. Pero kung magsalita ako ng Bisaya, medyo maalanganin na ako. Oo. Siguro dahil sa tagal ko dito, nasanay na ako sa ano, sa Tagalog. Ayun lang mga Lods. eighteen years old ako dito, eighteen years ako dito sa ano, Manila. Kaya ayun, panay Tagalog talaga ako. Yan, yan ang nakasanayan ko ngayon. Tsaka mahalaga mga Lods, wala ba, baliwala naman yung mga kung ano yung mga lingwahe na ibibigay natin dito sa vlog. Basta makapagpasaya tayo ng tao. At siyempre, yung mission natin dito sa vlog sa akin na makatulong, lalo na sa mga taong lansangan mga Lods, na tipong nagtutulak ng kariton. Kasi ang iniisip nila mga Lods araw-araw na makakain lang sila. Yun lang ang ano na mission sa buhay. Wala na sa ibang iniisip kundi makakain lang. At hindi sila gumagawa ng masama mga Lods. Hindi sila gumagawa. Nagtatrabaho sila kahit na mahirap yung kalagayan nila dahil nasa lansangan sila paikot-ikot. Nagtatrabaho pa rin sila para may makain sila mga Lods. Kaya sa tagal ko dito sa Manila mga Lods, yan ang nakita ko na mas kailangan nila ng tulong kaysa sa atin dahil tayo kahit papaano may permanent trabaho tayo at nagsumasahod tayo. Kasi sila, hindi sila nagnanakaw. Gumagawa sila ng paraan para lang makakain sila. Hindi tulad ng ibang tao na kumpleto lahat, malinis, at parang disente pang tao tingnan, pero gumagawa ng masama. Oo, sila nagtutulak ng kariton mga Lods para lang makakain araw-araw. Kumbaga,